Ampit Megalay Jesus Exominero.
Meron.
Ah, sakit.
Tinatawag kita. Pumarito po ng kaso sa katawan.
Ah. Mm. Mm. Mm.
Baklasin niyo lahat ng nilagay ninyo sa katawan nito ngayon.
Mm. Mm.
Babaklasin niyo lahat ng nilagay niyo sa katawan nito. O tigig ng Emerumerusum Digitero.
Ah. Mm. Mm.
Ilang bang Megalay Jesus Exominero.
Ah.
Nakatali lang ng ano.
Ah. Ah.
Pwede tayo mag-usap.
Ah.
Tao, espiritu?
Ah. Mm.
Tao kayo, espiritu?
Ah. Ah.
Tao, espiritu?
Ah.
Tao?
Tao.
Tao, laki, babae?
Ah.
Laki, babae?
Lalaki.
Ano to? Kulam, barang? Ha? Kulam, barang? Ano to?
Meron.
Barang. Binabarang mo ito.
Ah.
Anong kasalanan nito? Anong kasalanan nito? Puh! Anong kasalanan nito?
Wala. Wala.
Wala. Bakit? Bakit mo binabarang kung walang kasalanan? Ha?
Ah.
Bakit mo binabarang kung walang kasalanan?
Hindi ko alam.
Puh! Bakit hindi mo alam?
Parang
May nagpagawa lang sa'yo?
mayroon.
Magkano bayad sa'yo?
<laughs>
Magkano bayad sa'yo? Isang tanong, isang sagot. Kung ayaw mo masaktan.
Ah.
Puh!
Ah. Ah.
Ha?
Maliit lang bayad.
Ha?
Maliit lang.
Maliit lang. Sino nagpagawa sa'yo?
Ah.
Sino nagpagawa sa'yo? Sagot! Puh!
Ah.
Sino nagpagawa sa'yo? Ha? Sino nagpagawa sa'yo?
Kaibigan.
Kaibigan, ano pala nilagay mo dyan? Ano, bakit lumulobo yung tiyan yan at may mga tubig sa kanyang baga? Ano yung nilalagay mo?
Hindi ko alam.
Tubig? Tubig yan. Tubig.
Oh.
O, tanggalin mo na.
Tubig.
O, tanggalin mo. Baklasin mo. Tanggalin mo.
Tanggalin ko na.
O, tatanggalin mo. Itapon mo.
Tanggalin ko na.
Kunin mo yan. Tapon mo.
Tapon. Tapon ko na.
Tapon mo. Lahat. Pati sa baga.
Tapon ko.
Ah.
Bilisan mo.
Tapon ko na. Ah. Ah.
Manginginig siya. Puh!
Ay! Ah. Ah.
Oh, tanggalin mo lahat. Sa ulo, sa ulo.
Tanggalin ko na. So, ah.
Sa ulo. Oh, sa baga.
So, ah.
Sa baga. Sa likod. Sa likod.
Oh.
Itapon, itapon, itapon.
Tapon.
Itapon mo.
Oh.
Itapon mo, ha?
Tapon ko. Oh! Tapon ko na. Oh.
Oh, tapon mo na. Galit ka?
Oh. Oh, hindi, hindi. Ah.
Oh, hindi. Lalaban ka ba?
Hindi.
Oh, ayaw mo palang lumaban.
Tapon ko na. Ah.
May takot ka ba sa Diyos? May takot ka ba sa Diyos?
Mayroon.
O ba't ginagawa mo karumaldumal na krimen na ito?
Mayroon. Hindi.
Alam mo bang krimen ito?
Ah. Ah.
Karumaldumal ito sa mata ni Allah?
Ah. Ah.
Muslim ka? Ha?
Hindi.
Ano ka?
Isan.
Christian?
Oh.
Oh, sa mata ng Diyos, karumaldumal yung ginagawa mo, ha?
Ah.
Puh! Tanggapin mo yan.
Ah. Ah.
Pagbibigyan kita.
Ah.
Pagbibigyan kita ng kombate na hinahanap mo, ha?
Mm. Ah. Ah.
Oh, pahiram ng bangko.
Ah.
Pahiram, pahiram.
Ah. Ah. Ah.
Titigilan mo na ito.
Titigilan ko na.
Titigilan mo na.
Tigilan ko na.
Sigurado ka?
Sigurado.
Oh, dalawang kamay, baklasin mo.
Oh.
Dalawang kamay, tanggalin.
Oh. Eh.
Sige.
Oh.
Itapon, itapon. Bilis.
Tapon.
Lahat. Gusto ko gumaling na ito bukas agad, ha?
Ah. Oh. Ah. Tapon na. Tapon.
Langya kayo, ha?
Tapon na. Ah. Oh.
Puh!
Ah. Ah. Ah.
Puh!
Ah. Ah. Aga.
Puh!
Ah! Ay! Ah!
Puh!
Ah!
Oh, tanggalin mo, tanggalin mo.
Tama na, oh. Tanggalin ko na.
Oh, tanggalin mo na.
Tama na, tama na.
Oh, magsisisi ka na.
Oh. Magsisisi na ako.
Ah, gagawin mo pa ulit, hindi na.
Oh, oh. Hindi na, hindi na.
Espada.
Hindi na.
Puh!
Oh, hindi na. Tama na. Tama na po.
Tama na. Oh, tatawagin kung sino nagpagawa sa'yo.
Opo, opo. Oh. Oh, sige po. Oh. Oh. Oh.
Pasok ngayon din ang nagpagawa. Pasok!
Ah! Ah!
Ikaw, lalaki ka babae?
Ah!
Ha?
Ah!
Lalaki ka babae?
Ah! Lalaki! Lalaki!
Lalaki. Kano-ano mo ito?
Ah!
Kano-ano mo itong biktima?
Ah!
Kano-ano mo?
Ah! Kaibigan! Ah!
Kaibigan, bakit mo ginaganyan yung kaibigan mo? Puh!
Ah! Ah!
Ha?
Ah!
Ba't ginaganyan mo yung kaibigan mo?
Ah!
Puh!
Ah! Ah!
Ha?
Ah! Tama na po. Ah!
Tama na.
Tama na po. Tama.
Magsisisi ka na, ha?
Sisisi na po ako.
Ah, ulitin mo pa, hindi na?
Opo. Hindi na po, hindi na po.
Hindi na.
Opo, opo.
Magkano binayad mo?
Opo.
Magkano binayad mo?
Wala po.
Ha?
Ah!
Magkano?
Ah! Wala po.
Mura lang. Ito, tikman mo.
Opo. Oh, opo, opo.
Init ng apoy ng araw. Sunugin.
Opo.
Puh!
Ah!
Ah.
Opo!
Gagawin mo pa, hindi na?
Tama na po, tama na po.
Tama na.
Tama na po, tama na.
Oh.
Hindi ko na po ulitin po.
Hindi mo na ulitin.
Opo, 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 opo.
Oh, o papatay na lang kita.
Ah, ay, ah, eh.
Ah, gusto mo mamatay? May anak ka ba?
Meron po, meron.
Meron. Eh, may anak din ito.
Meron po.
May asawa ka ba?
Ah, ah.
May asawa ka ba?
Meron po, meron.
Mayroon din asawa ito.
Ah, opo, opo.
Hindi ka ba naawa sa sarili mo kung papatayin kita?
Opo.
Ha? Hindi ka ba din naawa dito sa taong na biktima mo?
Opo. Na po, na po na.
Oh, naawa. Kung yan ang gagawin ko sa'yo.
Nagsisi na po ako, nagsisi.
Kung ibalik ko sa'yo yan, lolobo yung buong katawan mo, pati mata mo.
Hindi na po, wag na po. Nagsisi na po ako.
Ha?
Wag na po, wag na po.
Wag na.
Opo, opo.
Ay, langya kayo.
Opo. Opo.
Kaibigan mo lang gumawa.
Opo, opo.
Kakilala mo lang.
Opo.
Bakit ano pala galit mo dito?
Ah, wala.
Ha?
<laughs> Wala naman po, wala. Ano lang sa ano po.
Magkaibigan kayo pero bakit? Selos yan, inggit.
Opo, sa inggit lang po.
Ah, naiinggit. Basta inggit, pikit!
Opo. Opo! Opo! Wag na po!
Ha? Basta inggit, pikit ha?
Wag na po! Wag na po!
Ha?
Wag na po! Wag na po! Wag na po!
Oh.
Tama na po, tama na po.
Tama na.
Tama na.
O, humingi ka ng kapatawaran sa Diyos.
Opo. Oh.
Humingi ka ng kapatawaran sa Diyos.
Humingi na po ako ng ng patawad sa Diyos. Ah, patawad po, patawad.
Sabihin mo.
Sa nagawa ko, hindi ko na po ulitin.
Pag-ulitin ko pa. Sabihin mo, pag-ulitin ko pa, mamamatay ako.
Pag ulitin ko po, mamamatay po ako. Ah, tama na po.
Oh. Tama na.
Opo, opo.
Oh.
Sisi na po ako.
Sigurado ka ha?
Sigurado po.
Ha? Kung ulitin mo pa ito, papatayin kita.
Opo, opo, opo. Opo, hindi ko na.
Pumapatay ako.
Opo, opo, hindi na po.
Ha?
Hindi na po, tama na po.
Pumapatay ako ng mga katulad ninyo. Hindi ako natatakot sa inyo, ha?
Tama na po, tama na. Opo, opo, opo. Tama na po.
Sibat ng inang birhen.
Opo!
Puh!
Opo! Tama na po, tama na po.
Ah. Tama na.
Tama na.
Ah.
Opo, opo. Opo.
Pag sinabi kong titigil na kayo, titigil na kayo, ha?
Opo. Titi, tigil na po.
Ha?
Tigil na po ako.
Oh. Humingi ka ng kapatawaran sa lalaking ito.
Oo. Oo.
Humingi ka ng kapatawaran.
Patawarin mo ako kung ano man ang nagawa ko po sa inyo. Patawad po, patawad. Di ko na po ulitin.
Hindi mo na talaga mauulit yan.
Opo, opo, opo.
Ha? Kasi pag ulitin mo, mamamatay ka na.
Opo. Opo, opo.
Ha? Naintindihan mo ako?
Opo, opo, opo.
Ha?
Opo.
Puh!
Opo!
Puh!
Opo! Opo! Opo.
Ha?
Opo, opo, opo. Opo, opo.
Gusto mo, butasan ko yung kamay mo?
Wag po, wag po, wag po.
Ha?
Hindi ko na po.
Ah.
Din po, sir. Ah, opo, opo.
Ah. Huwag mo na ulitin na.
Hindi na po, hindi na po.
Tawagin ko ulit yung mangkukulam.
Hindi na po.
Mangkukulam, pasok ulit.
Ah.
Buksan ang portal. Pasok! Puh!
Oh! Ah, ah, ano?
O, ikaw. O, tinanggal mo na lahat?
Tinanggal ko na po.
Sigurado ka?
Opo, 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 opo. Tanggal.
Matagal mo na itong ginagawa?
Tanggal na matagal. Tanggal na po.
Matagal na?
Opo. Tagal na wala. Bago lang.
Paano nila, paano ang ginawa mo? Paano yan? Picture niya ba? Ano?
Hindi po, hindi po.
Paano?
Ah, ano lang po, sinabi lang sa akin po.
Kaya nga, paano ginawa mo ang ritual? Paano yan? Nilagay mo sa bote, tapos tinapon mo sa dagat, or nilub...
Hindi po, hindi po.
Paano? Paano?
Nilagay ko lang po sa ano. Sa ano lang po, sa lupa lang po.
Sa lupa lang, may tubig.
Opo. Mayroon po.
Yung picture niya.
Opo, opo.
Ah, kaya lumalaki, lumulobo ito.
Opo, opo, opo.
Oh. Gusto ko kunin mo ngayon mismo.
Opo.
Basagin mo yung bote.
Opo, opo.
Ha? Kunin mo.
Okay po, okay po.
Sige. Kunin mo, kunin mo.
Kunin ko po, kunin ko po.
Oh.
Kunin ko na po. Kunin ko na.
Sige, kunin mo.
Kunin ko. Kunin ko na po. Opo.
Oh, basagin mo sa harapan ko.
Opo, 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 opo. Basagin ko na po.
Basagin mo.
Basagin ko na po, kunin ko po.
Oh, basagin mo.
Basagin ko na po.
Oh, kunin mo yung picture niya.
Opo, yung picture. Opo, opo.
Kunin mo yung picture niya.
Oh.
Opo.
Tanggalin mo yung ritual na, o sumpa na nilagay mo.
Tinanggal ko na po. Tanggalin ko na po.
Hindi ka pa nga nagdasal, nag-orasyon.
Oh, orasyon.
Oh.
Ah. Tapos, oh.
Oh.
Oh. Opo. <laughs> Ito.
Marami ka nang nabiktima?
Wala.
Ha?
Hindi, wala, wala po, wala.
Ito lang.
Ito lang po, ito lang po.
Totoo ba yan?
Totoo po, totoo.
Nagsasabi ka ng totoo?
Nagsasabi po ako, totoo.
Alamin natin yung katotohanan. Panginoong Diyos, ikaw ang nakakaalam ng katotohanan. Tanging katotohanan lamang ang lalabas.
Opo.
Kung siya ay nagsisinungaling, isang daang beses ang kanyang parusa, pero siya ay nagsasabi ng totoo, hindi ito masakit.
Opo, opo. Opo, opo.
Puh! Sinungaling!
Ah!
Sinungaling ka, ha?
Ah!
Sinungaling ka, ha?
Ah!
Sinungaling. Ah, marami ka nang ginawang...
Ah! Opo, opo, opo.
Ilan na? Marami na?
Ah, ah,
Ah, may napatay ka na ba?
ah, wala pa po, wala pa po.
Ha? Meron? Hindi ka makakapagsinungaling sa akin. Ulitin ko.
Ah.
Sabihin mo na lang yung totoo.
Ah.
Nakapatay ka na, hindi pa?
Hindi pa po.
Hindi pa.
Wala.
Alamin natin yung katotohanan. Panginoong Diyos, ikaw pa rin ang nakakaalam.
Wala pa.
Kung siya ay nagsisinungaling, masasaktan siya ng labis.
Ah.
Po!
Ay! Ah!
Ay, sinungaling ka.
Ah! Ah! Ah!
Ay.
Ah! Ah!
Kung ganyan naman pala, eh, natanggal mo na lahat.
Ah! Ah! Ah, tanggal ko na po.
Natanggal mo na, nabasag mo na.
Ah. Opo, opo.
Tatanggalin nyo. Yung mga, kung ano man meron ka mga kapangyarihan, i-surrender mo sa akin.
Ah. Opo, opo, opo.
I-surrender mo sa akin, kunin mo. Ano ba yan?
Surrender ko na po.
Ano ba yan mga libro ba yan?
Surrender.
Ano yan?
Opo, opo, mga libro po.
Eh, pag, ihat, ibigay mo sa akin.
Opo. Opo, opo. Bibigay ko na po.
Oh.
Surrender na po.
Yung mga bote-bote mo kung ano-ano dyan.
Oh. Ah. Suko na po, suko na po.
O, isuko mo sa akin.
So, so, opo, opo, opo.
Oh.
Opo. Suko na po.
Susunugin ko yan.
Opo, opo.
Ah.
Opo.
Diyos na bahala sa iyo, ha?
Ah.
Marami ka nang napatay.
Okay po.
Panginoong Diyos, ikaw na po ang bahala sa kanya.
Opo, opo, opo.
Santos Diyos, Santos Fortis, Santos Immortalis, Miserere Nobis, Santo Abal, Santo Lumay, Santo Lubase, tatlong Diyos at Hari ng kamatayan, Haring nunong kamatayan, pero man ako nakalawit ng magkabilang talim.
Opo, opo. Okay po. Okay po. Opo, opo. Ah.
Paslangin ang mangkukulam na ito.
Opo. Ah. Ah. Ah.
Destruat, Deus Pater.
Ah. Ah!
Destruat, Deus Spirit.
Ah! Ah!
Destruat, Deus Spiritus Sancto.
Ah! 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 Ah!
Patawalan ko.
Ah! Ah! Ah!
Balik!
Ah!
Ano nangyari? Ano nangyari? Ano nangyari?
Ano po, wala.
Ha?
Wala.
Hindi mo alam, tubig. Natulog ka lang?
Opo.
Ah, ito na ka.
Opo.
Relax lang.